Hey, what's up mga boss? Welcome sa aking vlog. So, kung meron kang sasakyan na Isuzu TRAVIZ four J A one, so para sa iyo ang video na to mga boss. Tara, samahan niyo ako mag-change oil mga boss. So, gamit lang tayo ng number seventeen na box mga boss kasi number seventeen ang drain plug ng ating Isuzu TRAVIZ mga boss. Siyempre, mag-ready tayo dyan ng malupitan nating panahod mga boss. At medyo marami-rami ang laman ng Isuzu TRAVIZ at parang nasa mga five liters ang langis nito mga boss. So hayaan lang natin tumulo to mga boss hanggang sa madrain natin mabuti ang langis ito mga boss. So kung mapapansin nyo, sobrang itim. So natural talaga to kapag sa mga diesel engine mga boss, mabilis talaga umitim ang mga langis. Tsaka medyo malapot-lapot na rin kasi itong langis niya mga boss. So tamang-tama lang na pinachange oil na tong unit na to. So hayaan natin madrain yan mga boss. So habang nagpapatulo nga tayo ng ating engine oil mga boss, so dito naman tayo sa kanyang oil filter mga boss. So tatanggalin natin to. Medyo nahirapan ako dito mga boss kasi sobrang tigas talaga niya kung makikita nyo naman. Kita nyo naman halos ma-deform na yung oil filter sa sobrang tigas. At mayuyupi na talaga sa sobrang <laughs> tigas ito mga boss. So nahirapan ako dito. Halos tatlong attempt ako dito, pero doon sa pangatlong attempt, uh, nalawagan ko na siya.
Ang tigas talaga ng lintik na ito.
Naubos na ata yung lakas ko dito mga boss. Kakaluwag sa sobrang tigas. <laughs> Finally dito sa third attempt mga boss, so nalawagan ko din yung kanyang oil filter sa wakas. <laughs> Bumigay din. Buti na lang talaga at medyo maluwag yung pwesto ng oil filter ng mga Isuzu TRAVIZ mga boss. So madali lang magtanggal nito. Makakapwersa ka talaga kahit na sobrang tigas yung oil filter nito. Di ko alam, baka galit yung last na nag-change oil nito at nagkabit ng oil filter at sobrang tigas at baka hinigpitan mabuti. <laughs> So ayun mga boss, kapag wala natulo dyan, so punasan natin mabuti yung surface ng paglalagyan ng ating oil filter para wala dyang sumabit na dumi mga boss. So hand tighten muna natin, tapos higpitan lang natin ng bahagya mga boss, yung tipong hindi naman sobrang luwag o so, tipong hindi naman sobrang higpit, yung katamtamang higpit lang mga boss. Mas okay na goods na goods yung higpit ng ating mga oil filter mga boss para iwas leak. So dito naman tayo sa kanyang drain plug mga boss. So kapag okay na at wala na masyadong natulo, so pwede na nating isara yan. Uh, higpitan natin mabuti mga boss yung ating drain plug para iwas leak mga boss. So higpitan natin na mabuti. So lahat ng ating mga niluluwagan dapat tino-double check natin yan mga boss para iwas sa problema o back job mga boss. So bali pala mga boss, ang engine oil nito ay nasa five liters mga boss. So sakto-sakto yan mga boss. So nasa last part ka na ng aking video mga boss. So please like, follow and share ng aking video mga boss. So maraming salamat sa suporta mga boss. God bless po sa ating lahat.